Are you ready?
Hi guys, welcome to my YouTube channel. So magandang hapon. So ito ay papakita natin kung paano gumawa ng paducks ng motor. So yung ginawa ko na paducks ay S U S Pipe. S U S Pipe yung ginawa natin dahil first time ko gumawa nito. At uh, ipakita ko sa inyo kung paano ang technique gumawa ng paducks ng motor. So ang laki ng tubo na yan ay uno. Yan. So stainless yan pero makapal siya na stainless. So hindi ko na pinakita yung pagkabit dahil gabi ko natapos yan. So ayan po ang ating ngayon panibagong video dito sa ating YouTube channel. Ayan. So bali pinupull na natin para tumibay na siya. Yan. At nandito na siya sa baba, atin ay ano siya ay kung paano i-set up natin. So bali taking muna natin para hindi siya matumba. So ganun lang ang technique natin mga ka-tutorial. Yan. So ngayon lang naman tayo nakapag-video ulit dahil medyo busy talaga at wala tayong pan gaanong gawa na welding works. Yan. So panoorin nyo kung paano bumuo ng paducks ng motor. So kahit one thousand c c kayang-kaya ng tubo na yan dahil yung tubo na yan makapal naman siya at di malambot. Ayan. So panoorin nyo kung paano ang technique. At uh, pwede naman natin lagyan ng gulong yan katulad ng iba ng mga gumagawa ng paducks ng motor ay may mga gulong. So yan, pwede naman lagyan ng gulong yan, i-spot lang natin dyan sa may uh, elbow. So ayan po. Bali itaking muna natin yung mga bracing para lalo siyang tumibay. So ayan, hindi na siya gumagalaw. At uh, lalagyan muna natin siya uli ng ano at sukatan muna natin siya kung ilan ang magiging clearance. Yan. So bali yung clearance niyan ay three hundred para may allowance yung pagkakabit ng gulong. Bali yung allowance natin dyan ay ten millimeter para hindi sumayad yung pinaka-lock ng ating gulong. So bali, taking na natin siya muna at lagyan, nilagyan natin ng brace bago i-full weld para walang hutok. Yung deform, ibig sabihin ng hutok mga ka-tutorial. Ayan. So bali, dagdagan natin yung mga taking para pag pinull weld natin hindi na siya madideform. Ayan na yung sabi ng hutok. Uh, tik, uh, tawag dito bal, ano, baluktot, higop.
Hmm?
Ayan.
Kaya.
So ayan, bali puputulan natin yung sobra dahil pinasubra ko talaga yung ano para pag saka na natin putulan siya. Ayan. So kung nakikita niyo yan, ay yung pinuputol na yan, yan ay yung space na yan. Putulan natin. Ayan. Maganda yung stainless niyan dahil hindi kinakalawang.
Hmm? Yeah.
<laughs> Bagay, wala namang stainless na kinakalawang mga ka-tutorial. Ayan, so naputol na natin. At nandito na tayo ngayon sa brace. Lalagyan na natin siya ng brace para lalong tumibay yung ating paducks na motor. So bali, sinisin muna natin, ipapakintabin muna natin bago natin ipa-finalize yung welding. Yan, dahil yung binabating ko na yan, yan ang tatamaan ng ano yan. Hindi na natin kayang dukutin ng grinder kapag yan ay nailagay ko na yung brace. Pinaka-stopper. Yan. So ayan po ang ating panibagong vlog na naman. Andyan na yung ano, naikabit na natin. Yan. So bali na ilagay na natin, eh taking muna bago natin i-full weld siya. Kapag mga ganyan na mga products sa motor, kailangan natin matibay. At huwag natin i-full weld yung pinaka-brace niyan dahil doon na yung sinasabi na hutok niya. Babaluktot na yan. So ayan. Bali side by side lang yung ating i-welding dyan sa brace. Yung sinasabi na heavy tack. Heavy tack ng yan, brace na yan.
So hindi gaano nakukuha ng video gawa nung malayo, maano, malayo yung cam natin dahil hindi naman natin idikit dahil cellphone lang ang gamit natin mga ka-tutorial. Ayan. So ganoon lang technique natin yan kapag tayo ay nag-welding ng mga ganyan. Unahin muna natin yung, lagyan muna natin ng brace para hindi siya ma-deform. Ayan. So ayan po ang ating ano, ayan na. Bali matibay na siya. Ayan. Ayan, good. At nandito na tayo, na i-finish na natin siya. Na-buffing na natin kanina, hindi ko na pinakita ang pag-buffing dahil hahaba yung video natin. At ikakabit na natin yung pinaka stopper ng ating gulong ng motor o chassis ng motor. So baling ilagay ko pala yan na ang paggagamitan ko pala ng motor yan ay two fifty c c na Sigma. Ayan. So ikabit na natin yan. Ayan. So yan ay naglalaro naman yan siya kapag yan ay sinungkit mo yung pinaka chassis ng motor. Pag dininan mo yung naka-L, aangat na yung gulong niya. So ayan po mga ka-tutorial. Ayan, ang ganda niya mga ka-tutorial. Kaya lang hindi ko na naipakita muna yung pag-video dahil, dahil inabot ako ng gabi. So abangan yung kasunod niyan na ipapakita ko sa inyo yung pagkabit. Pero successful naman yan siya dahil kinuha ko ng sukat dun sa motor yan. So ayan. Yan ang ating video. So hanggang dito na lang muna ang video natin at huwag natin kalimutan mag-like and share at paki-follow na rin sa ating YouTube channel. Ayan po. Kita nyo, ang ganda ng pagkayari natin. Talagang quality quality siya. At makintab. Thank you for watching. Bye bye.